Ang dami niyang hawak, oh. Baka ni Boss Danny Aranda. Tigpa 45,000.
Para tayo magkabili yan. Kasama mo ang ano, kabaw. Ha? 45.
105 kasama maghawak.
Pogi-pogi, batang-bata.
Pogi-pogi pa maghawak, libre na. Ano yan, Holstein? Holstein. Lalaki ano? Boss, magkano yan? Baka ni Boss JR. Magkano, sir? Ayan, marami nagkakagulo na sa dami ng torete. Oh. Dito pa rin tayo sa toretehan ng dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ayan. Ito, 55,000. Yeah, 55,000, malaking baka na. Ito ay 41,500. Ayan. Ito naman. Eh, magkano price ng baka, ma? 44,500 naman to. Yan, magandang baka rin. Haba katawan. 44,500 ang halaga. Ito rin, oh. Torete din. Lapad na, no? Magkano to yung presyo ng baka mo, Toy? Magkano? Toy, magkano? Tig, mataas, 45,000. Malaking baka siya, oh. 45,000 plus. Malalaking torete na.
Bakit na? Tiga apat na pao! Bakit? Tiga apat na pao, tama, bakit?
Umigit sa 40,000, pare. Dayupay.
Baltaw!
Ayan.
Aray, boss, aray, dalawa, aray. Alin na kursunada mo ba?
Umigit sa 40,000 ang bawat isa. Dayupay.
Hindi na kayo dumaan, tata. Hindi na kayo dumaan.
Ayan po yan, mga torete din. Ayan. Tig magkano yun, sir?
Ito,
Magkano?
Patong na po, 45.
Patong sa 45. Ang dami niyang hawak, oh.
Yan, aray, yan. Oh. Aray.
Patong sa 45,000.
Hindi naman nagsasalita ka. Aray.
Aray! Aray, sa mga balita ko, pare.
Ayan, patong sa 45,000, mga patabaing baka. Ayan. Yan ang mga puwet. Matatangkad na siya, payat. Ito kay kuya. Mga tortehan may kulay. Magkano presyo niya, sir?
Mahigit sa 30.
Mahigit 30. Ito mahigit 30. Ayan, mahigit 30,000. Mababait ang baka niyong hawak. Mga lima.
Lima.
Mahigit 30,000 ang halaga.
Ayan. Oh, make it 30 mil. Ayan. May matangkad din na matangkad, tsaka may kulay. 30,000 mahigit lang ang presyo. Ito din, mga medyo malaki-laki ang pagka-torete nito. Ayan. Magkano presyo, sir? Magkano presyo?
Ano? 90.
90 dalawa? Kanino ba kayan? Danny Aranda? Ayan. Baka ni Boss Danny Aranda. Tigpo 45,000. O, tigpo 45,000. Baka ni Boss Danny Aranda. Matangkad na patabain. Tangkad itong isa, oh. Ito naman, patong sa 50 mil. Ayan. Patong sa 50 mil ang halaga. Patabain baka, matangkad. Maraming baka, pero konti ang buyer. Ayan. Ayan. Magkano yan, Toy? Magkano yan?
Binibigay ko lang ako ng 35 ng dalawa.
35? 35,000 bawat isa. Doon sa 35 mo, may tawad pa.
Boss! Dito! Malaki-laki ang partay nito.
Ayan.
Ay di patatabain mo na lamang yan.
35,000 may.
Ayun, ganun lang.
Ayan. Mga patining na yan.
Lalapit kasi yung presyo niya.
35,000. May tawad pa yun.
Kaya makikita ka na si...
Ito si Konsihal ng San Cristobal, San Pablo, Laguna. Ayan, namimili na naman ng baka. Shout out, sir. Ayan, bumibili. Tatrato si Konsihal. Ito, wala pang 50,000. Walang limampu. Magaganda ngayon ang presyo ng baka nila. Malalaki ang torete na yan. Wala sa 50 mil. May tawad pa sa 50. Ito maganda, oh. Kulay brown. Ayan. Okay, patong sa 40,000. Ayan. Patong sa 40 mil. Dagsang mga torete. Konti buyer. Kaya maganda presyo ngayon. Ayan.
Ano mababos? Yan na muna ang itsura tan laki. Gusto mo? Magkano tayo magkabilihan? Kasama mo yung among sunod ng kabaw. Ha? 45.
Wala kang 45 ng 40
Lang ya. 51 yan. Ginawa kong 45.
45 nga kanina ang halaga.
Adale, para pagdadalawahin. Ha? Para pagdadalawahin. Aba. Hindi kasibay. Malahi yan. Malahi yan, mau.
So, binigay na 97 dalawa.
Hindi mang isama, mau.
Ayoko na oh. Parang mahal.
Malalaki naman ah.
Bumalik ka! Bumalik ka lang!
Binibigay 97. Itong dalawa. Baka ni Boss Danny Aranda. Ayan, pinag-partner. Ganda yung kulay pula. Pare, maganda kulay pula.
Ano may nakabili? Ako naman hindi naman alam magalaga siya. Alam ko naman napakagaling mo din eh. Aba, ikaw ka nakabili sa akin ng baka mahal. Sabi, kung ano kayo mo. Sama mo lang.
Vlogger? Ito. Ito yung tinatrato nila eh.
Patong sa 45 para makita ng mga suki kong mga Ilocano kung paano kahirap pagbinta rito ng baka.
Ayan. Patong sa 45,000.
Patong sa 45.
Ito yung baka ni Boss Danny. Malalaki yung baka niya oh. Patong sa 45,000. Ayan, matangkad.
Sagad mo ngayon talaga sagad mo at mamasok mo na konti.
So maraming bumibili dito sa ano, baka ni Boss Danny. Ayan. So ayan yung mga paninda nilang baka, hindi tabang gatas na. Mga medyo mapapayat, patabain.
Huwag mo malaki lang hindi ako. Papa,
Nagbaba sa 45 yung tawad. Ay, ang presyo ay patong sa 45. Binibigay yung dalawa niya ay 97. Ayan. So, iba ka ni Boss Joel.
Oh, mahigit na 100!
Ayan.
Oh, mahigit na 100!
100,000 mahigit. Dalawang baka na.
105 ang dalawa.
105.
Pwede pang tumawad kahit walang kasalanan.
Baka ni Boss Joel ano?
Oo, oh, kay Father. Ba, konti.
105, dalawa.
Paulan laang.
Ayan.
105 kasama maghawak. Pogi-pogi, batang-bata.
Pogi-pogi pa maghawak, libre na. Diba ka ni Boss Joel?
Kay Father. Hindi kayo makaka...
Magkano yan, kuya?
Sino? 52.
52,000 nabili na? Hindi pa. 52,000.
Babawas ang payag.
May bawas pa sa 52. Ayan.
Yung mo.
Yan, 52,000 may bawas pa.
Alam mo na.
52,000 may bawas.
Bibigyan mo.
Gano'n sa kamay.
Ito naman, Josh and Chad. Magkano yan, Toy?
40.
40? 40han. Uy, wala kang sombrero. Ayan, 40 plus. Patabain na, mahabang baka. 40han. Ito naman, itim na itim. Magkano yan, Toy?
Patong sa tig 55, tig 58.
50, 58,000. Ano yan, Holstein? Holstein. Lalaki ano? Ayan, Holstein. Ayan. Mahaba katawan pala pag Holstein ano. Malalaki na yung mga baka niya, matatangkad. Ayan. Napakaraming baka ngayon. Pare-pareho halos ang laki. Ang tanong, pare-pareho ba ang presyo niyo?
Hindi are.
Ah, hindi. Magkano yan? Ah, malaki pala yan.
Ay, 65.
65,000 higit. 65,000.
65,000.
Ito kaya sa'yo magkano?
62 rin dalawa.
62.
65.
Malaki. 62. Itong isa.
Maganda pa sila, rin bakuna rin para makakasal.
Bakit naman ito mas mahal? Ayun, yung mga inaanak ko dito sa Padre Garcia.
Yung kasama.
Ayan, mga inaanak ko yan.
Awan ka sa lahat ng...
Ayan, shout out. Ayan, mga papugi. Ayan, marami mga patabain baka. Ayan. Baka ni Boss Dandan. Magkano yan, Toy? 58,000. Mahaba ang katawan nito. 58,000. Saka yung pa.
Yung mukha yan, yung buwak mo yan, yung may naghahanap ng chicks. Single yan, single. Nakita mo mukha, single yan. Naghahanap lang yan. Wala akong magawa.
Ayan. 58,000. Baka ni Boss Dandan. Patabain baka na. Pati ito, Toy. Pati ito. Pati ito. Ha? Patong sa 50. Patong sa 50 mil. Ayan.
Magkano yan, sir? Magkano? 130, dalawa, dalawa na. 130.
Sabi na tayo sa dalawa.
130. Dalawang patabain baka. Ayan. Magkano yan, sir? Magkano po? Magkano po yan? 68,000. 68,000 ang halaga. Ayan. Matabang baka. Ito ay baka ni Boss RD. Ayan. Halos puro pareho ang laki. Mga patabain ang kanyang baka. Halos puro pareho ang laki. Ayan. Boss, magkano yan? 65. 65,000. 65,000. Baka ni Boss RD. Ayan. Ito naman ay mga patabain baka, magaganda baka nila. Magkano yan, Toy?
1,135.
Ah, dalawa. 135, dalawa. Yan, pare-pareho ang laki. Magagandang katawan niya. Malalaki, malaki pa yung tataba. Kasi lawlaw pa ang tiyan. Ayan. 135, dalawa. 135, dalawa ang presyo.
Boss, 1,135.
Yan, nabili na yata ito.
Pili, pili.
Ito baka ni Boss JR.
Pili, pili.
Ayan, mga patabain baka.
Ay,
Baka ni Boss JR. Magkano, sir? Mahigit. Oh, mahigit lima po ito. Mahigit 55. Ayan. Baka ni Boss JR.